Patingin nga, patingin.
Okay, yan.
Okay ah.
Okay na, okay na. So, interview kita one on one habang nagbabike. Tatanong ko sa'yo kung ano masabi mo sa dinaanan natin, kung ano mapapansin mo.
Malupit. Napaka, napakalinis. Malinis na. Disiplinado pang mga tao. Talagang pag sinabing
Pag sinabing,
sa Shingo ka, yan, yan, ganyan, ganyan.
Chigo tol, ano, traffic light, traffic light.
Shingo.
Oh, yeah.
Pedestrian lane. <laughs>
Oh, yan.
Yun.
Pag sinabing pedestrian lane,
Yun, pedestrian lane yun.
talagang yung mga tao,
Oh, pag naka-red, tigil ka naman. Yun, ganun, ganun ang ginagawa nila eh.
pag red, oh.
Ah, yan, siya, yan nga pala, yan nga pala. Diyan kami naglalaro kung minsan.
Yan, ano ba yan, tol? Ano ba yan, tol?
Bukod sa Kodomo Center, soccer field yan eh, soccer field.
Oh, sige, tawid.
Pero naglalaro kami dyan, badminton.
Ah, badminton.
Badminton ang nilalaro namin dyan eh.
Ah.
Tsaka, napakakuan yan. Pag sinabing kami maglalaro, diretso.
Tigil.
Tigil sila.
Pag sinabing kayo ba yung maglalaro, ano, kahit merong naglalaro iba, pinapatigil para lang sa inyo.
Tsaka, nanonood sila, nanonood. Ay, pinapatigil. Para lang sa amin talaga.
O di bigatin ka niyan.
Kasi sabi nga, sabi nga, Pilipino talaga kami. Siyempre. Halos, si Pacquiao nga eh, iwan ko nga kung anong masasabi nila. Tinanong ko nga dito kung anong pangalan ni Pacquiao, hindi alam eh.
Pero pag sinabi, ano, Edgar Panty Junior, sikat.
Ay, alam nila. Alam nila. Namangha nga ako eh.
O di parang ikaw pala yung ano, bigatin sa Hollywood.
Iwan ko lang.
<laughs>
O siguro, kasi, alam mo naman, mga pelikula. Ang director si Steven Spielberg.
So, bigatin, bigatin.
Iwan ko lang kung bigatin niya sa mga tao. Ito ko eh. Pero ngayon, nakakapagod talaga magbike.
Sino ba mga nakakalubilo mo sa pelikula mo, tol? Yung nasa Hollywood ka pa.
Nung pinakauna kong one, pinakauna kong kapartner, si Angelina Jolie.
Ma, bigatin, tol! Angelina Jolie.
O yan, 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 yan. Ito yung sinutingan namin mga bangka na yan ako eh. Alam mo, sumabog kasi yan lahat yung one namin.
Oh, sa props, props.
O, sa prop, sumabog. Eh, hindi na nagamit, binayaran ko na lang.
Ah, so.
Yan, yung mga bangka na yan.
Magkano naman ginastos mo dyan?
Hindi ko bilang yung magkano ginastos namin dyan eh.
Sir, sali kayo? Bye kasama.
Tapos,
<laughs> Diretso! Ano yan, tol? Barkada mo dito?
barkada ko yun. Nauna lang sa amin.
Ah, so.
Tingnan mo, pag, pag sabi ko pa lang ng kwan eh, tumingin na sa akin.
Yun. Yumuyo ko, yumuyo ko.
Yumuyo ko, yumuyo ko.
Bigatin ka talaga, bigatin.
Yumuyo ko. Pero bilisan natin kasi yung kwan. Yung mararating natin na yan, hindi yan dagat. Hindi yan dagat.
Ilog lang.
Ilog lang siya, isang lake.
Ah, lake. Mm.
Lake, isang lake.
Ah, sa Tagalog yung lake.
Yung lake, kwan yan, uh, kwan yan eh.
Ah.
Ewan ko kung anong spelling nung ano yun eh. Lake na yun eh.
Pa, palaisda ba yun?
Palaisdaan siguro yun.
Ay, hindi.
Pero hindi siya maalat. Hindi talaga maalat.
<laughs> Ah, magaling.
Hindi nga dagat eh.
Sabagay, sabagay.
Yung sinasabi ko sa inyo.
Pag sinabi mo dagat, maalat.
Pero madaming barko dyan. Barko.
Oh.
Makita natin kung mas higit bang malaki sa bangka ko.
Ah, matanong ko lang, sa pagpunta mo ba sa Biwako, ano ba talaga ang purpose mo?
Ang purpose ko para ba magkuhan lang, mag-observe sa mga sa mga style ng mga bangka dito.
Sa?
Kasi binabala ko magpagawa pa ng isang bangka eh.
Hmm. Ah.
Kasi alam mo naman eh, wala akong mapaglagyan ng pera ko. Eh, doon ko na lang sa kuwan ko.
Parang trip. Trip-trip lang.
Tsaka isang kuwan, isang yate.
Sige tol, tumawid ka muna ah. Bago.
Dito ba tayo?
Oo.
Yun.
Nasaan ba dyan yung ano, tulad ng barko mo?
O yun, tingnan mo.
Pigilan natin. Tol, ganun ba yung kayamanan mo isa sa barko mo sa Pinas?
Yan, yan, yan. Yan, ganyan, pero mas malaki dyan.
Zoom natin konti. Wala na palang susum to. Mas ma...
Ay, zoom pa yan.
ma wala na tol. Mas malaki pa dyan.
Oh, mas malaki pa dyan.
Hmm.
Yan, mas malaki pa dyan.
So, isa ka sa mayamang tao sa Pinas.
Oo nga eh.
Sige tol!
Nagpapakumbaba naman ako sa mga tao.
Ah, so, sa ngayon, pupunta muna tayo sa iba nating patutunguhan.
Ah, kuwan. Tara.
Shit!
Para naman makita nila ang para naman makita nila ang pagmumukha ko.
Patutunguhan. Taga. Hmm. Kasi kanina tol, doon sa video mo tol, nawala ka daw. Kasi ikaw yata may hawak ng cam.
Ha? Oo eh, kasi nga, inaalalayan ko si Steven Spielberg. Eh, absent siya ngayon eh.
Ah.
Kailangan ako munang humawak ng kuwan, ako munang mag-direct.
Parang ikaw yung assistant director niya?
Oo, parang ako eh.
Ah.
Pero hindi naman assistant director, eh, na, napakasagwa naman pakinggan yun eh.
Ano?
Gusto kong pakinggan, walang, walang uh, mga sinasabing vice assistant. Ay, hindi, vice director, vice director.
Vice Ah, so, so.
Vice director.
So, isa ka sa humahawak ng tao.
So ngayon, nandito na tayo sa Biwako. Nakita na natin ang lake. Hindi siya dagat, kundi lake.
Lake.
Lake siya, pero napakalaki. Napakalaki ng lake na yan eh. Napakalaki, malaki talaga.
Bali, pag ano, pag tumingin ka naman sa mapa ng Japan, tumingin ka sa bandang Shiga, makikita mo siya doon.
Oo. Oo, oo.
Hmm.
Na, natingnan ko na yun eh.
Ang alam ko yan, tol, yung Biwako, balita ko, isa daw yan sa pinakamalaking lake dito sa Japan.
Ah, oo, oo. Malaki, malaki siya. Malaki siya.
So, bali, ang pagpunta ba natin doon ay para tingnan yung susunod na pag-shootingan niya?
Oo. Nag-observe ako ng mga mga gandang places dito sa ako eh. Kung saan ko pwedeng dalhin yung isa kong leading lady ulit eh.
Sa Japan. Ah, sino naman yon?
Si Kwan, si Julia Roberts.
Ah!
Julia Roberts is uh, the best, the best is the best in the world. That cannot compare with it, with the others. That cannot uh, underestimate and
Fuck!
Ang galing.
You know.
So ngayon, nawala yung tropa.
So ngayon, and andun yung tropa. Andun.
Ah, nandun ba?
Oh, yun, yun. Yun yung mga kwan. Yun yung mga pumupunta dito sa kwan.
Hmm. Video natin. Pakita natin. Yan sila. Mga ano rin, mga outing-outing din.
Magandang place na to eh. Binabala ko nga bilhin to eh, ang kwan dito eh. Binabala kong bilhin ng isang kapiraso ng kwan dito eh, ng biwa ko eh. Kaya lang, hindi ko pa nakikita yung may-ari eh.
Para ano lang. Kaya mo bibili para ano tol? Pamingwitan lang.
Pamingwitan lang, pamingwitan.
Ah, magandang trip yan. So yung tropa di ko makita.
Ayan.
Siguro nanabi na.
Magandang place na to eh. Tara, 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 tara. Tayo. Tigil mo muna yan.
Saan ba dito? Itong play?
Pinutin mo lang ang off.
Off ko?